Sunshine Cruz at Atong Ang, umingay sa viral TikTok video ng pag-hug at paghalik. Nag-viral kamakailan ang isang 7-segundong video sa TikTok na nagpapakita ng intimate na pag-hug at paghalik ni Sunshine Cruz kay negosyanteng Atong Ang. Ang video ay agad naging usap-usapan sa social media, kung saan maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanyang reaksyon sa hindi inaasahang eksena ng dalawa. Ano kayang mensahe ang nais iparating ng video na ito at bakit ito naging viral? Bukod sa video na kumalat sa TikTok, mayroon ding isa pang video na nagpapakita kay Atong Ang na humalik kay Sunshine sa labi nang dumating sila sa isang sabungan. Ang eksena ay walang nakalagay na detalye tungkol sa lokasyon. Matagal nang nauugnay ang dalawa, ngunit walang kumpirmadong pahayag mula sa kanila tungkol sa kanilang relasyon. Ano kayang dahilan ng kanilang pagtanggi na magsalita tungkol dito? Ang mga usap-usapan tungkol sa relasyon nila Sunshine at Atong ay matagal nang nagiging paksa ng mga fans. Madalas silang makita na magkasama sa mga public event, pero tila hindi pa rin sigurado ang lahat kung ano talaga ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Bakit kaya hindi nila ito iniiwasang linawin sa publiko? Makikita rin na kamakailan ay blooming si Sunshine, kaya naman maraming fans ang nagsasabi na baka ito ay may kaugnayan kay Atong. Masaya ba siya sa personal na buhay, o ang kasiyahan ba niya ay dulot ng iba pang aspeto ng kanyang buhay? Paano kaya nakakaapekto ang kaligayahan ni Sunshine sa kanyang career? Sa kabila ng mga usap-usapan, nagsabi si Sunshine na nais muna niyang magpahinga at hindi magbalik sa paggawa ng teleserye. Ayon sa kanya, nais niyang mag-focus sa ibang bagay, tulad ng kanyang personal na buhay at kalusugan. Bakit kaya siya nagdesisyon na huminto sa mga proyekto sa telebisyon? Dahil sa mga katanungan na patuloy na lumalabas tungkol sa relasyon nila ni Atong, marami ang nagtataka kung ano ang susunod nilang hakbang. Pwede kaya silang magbukas ng tungkol sa kanilang relasyon o itatago pa nila ito sa publiko? Ano ang magiging epekto ng kanilang desisyon sa kanilang mga fans? Nagiging malaking usapin din ang epekto ng social media sa buhay ni Sunshine. Dahil sa viral na video, mas dumami ang mga nagsusuring mata sa kanilang relasyon at pati ang kanyang career. Paano kaya nakakatulong o nakakasama ang social media sa mga sikat na tao tulad ni Sunshine habang dumadalas ang mga tanong at haka-haka tungkol sa kanilang relasyon? May mga nagsasabi rin na nagsusulong ng mga positibong mensahe si Sunshine tungkol sa kanyang kalusugan at personal na buhay. Pero, paano kaya maapektuhan ang kanyang public image ng mga isyung lumalabas? Maaari ba itong magbigay ng bagong perspektibo sa kanyang mga fans? Ang sunod-sunod na kaganapan ay nagbigay ng bagong atensyon sa buhay ni Sunshine Cruz, at marami ang nag-aabang kung ano ang magiging hakbang niya sa mga darating na araw. Huwag na bang magtaka kung may bagong mga developments sa kanyang personal na buhay? Ano ang tingin mo, ay makikinabang ba si Sunshine mula sa viral na moment na ito, o maaari itong magdulot ng mga problema?